Pakawalan mo nanay ko!
Sige! Subukan mo lumapit! Pati ikaw, Balbas! Huwag ka nang magbalak!
Saan mo ba dadalhin ang nanay ko? Sa mga Victor! Ano bang kailangan niyo sa kanya?
Huwag ka nang magtanong!
Kilalang kilala ko yung mukha mo. Ilang beses ko na nakita yan! Sabi mo yung nanay ko.
Kulit mo, boy!
Kasalanan lahat ng to.
Lintik na hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh!
Tauhan ka ni Rendon, ah.
Alam kong tuta ka ng mga Victor!
Kahit kanino ka pa magsumbong, walang maniniwala sa'yo!
Kahit saan nyo dalhin ng nanay ko, hindi ako titigil hanggat di ko siya nakikita. Sabihin mo sa mga hayop mong amo, pangako sa kanila, hindi ko papatahimikin ang buhay nila! Lalong-lalo na kayo mga tuta niya! Papahirapan ko kayo!
Ikaw ang unang babagsak!
Hayop ka! Balik mo yung nanay ko!
Opo, Sir Flores. Bilisan niyo na lang po. Salamat po.
Ano Kulot? Darating na ba yung rescue natin?
Oo. Pero kailangan ba akong gawin? Muna.
Uy! Uy! Huwag na! Ano ginagawa mo?
Ebidensya to. Kailangan natin kunan to.
Mga pulis na bahala dyan.
Ano na, Darwin? Balita.
Wala sa perimeter, boss.
Sa likod, di ba kayo nag-check?
Wala po.
Sa labas, sa garahe.
Wala rin po talaga eh.
Wala po talaga.
Wala.
Did you check every single room?
Oo, boss. Pero wala kami nakita.
At least it's just one more place for them to hide.
Think?
Tol, umalis na tayo dito ngayon.
Teka lang. Meron pa dito eh. Teka lang. Kumalma ka, huwag ka magpanik. Wait lang, kailangan natin.
Mahuli kasi tayo eh.
Kailangan natin to. Pwede ba kumalma ka muna?
Tol, ano gagawin ko niyan? May buhay pa ako eh.
Meron pa dito eh.
Tol, tama na. Alis na tayo dito. Tol, alis na tayo dito eh.
May buhay pa ako. Anong gagawin natin dito? Alis na tayo. Tol, okay na yan, tol. Tama na.
Sigurado ako nandito sila. Oh, kailat, kailat. Oh. Tara na.
Tol, may pumapasok.
Halika na! Tama na yan! Halika na! Halika na! Halika na! Dito sa loob ako! Dito, dito, dito!
Tingnan natin ngayon kung mas matigas ka pa sa riles.
Bitawan mo ako! Kidlat!
Ah!
Kidlat!
Maestro!
Walang ibang dadaanan yung mga yan, boss. Kulong na sila dito.
Tol, lalo tayong iipit dati.
Kailangan din muna tayo muna bago dumating sila sa Flores.
May pumunta nga dito. Hanapin niyo sila.
Huwag na. Kayong apat, mag-abang na kayo sa pinto.
Bitawan mo ako! Anak! Bitawan mo ako! Kidlat! Bitawan mo ako! Bitawan! Bitawan mo Ako! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Ah! Ah!